Ngayon may nakuha tayo ulit pick up sa Boni. Papuntang Old Balara, QC. Ma'am Rica po. Okay na, ma'am.
A few moments later.
So, bali nahatid na natin dito si ma'am sa saan ba to? Don Antonio. Commonwealth. Ngayon umaambon na naman. Pahinga muna tayo. Ito yung fare nyo. Yo, 250. Binigyan ko sakto 250. Hanap muna tayong tindahan. Ayun na yung ulan. Nabot na tayo ng ulan. Pahinga muna. Oh, lakas yan oh. Wala, tambay talaga muna tayo. Ayun.